At dito ka sa may bahay ni Mama sa kanyang piyanak, dito kita mismo ng araw. Kaso nga lang, handa mismo ng kanyang kaarawan ng selebrasyon namin ni Telma, kapatid ng nanay ko. Pati pamilyang pamintuan mismo ang kanyang kapatid, pati sa akin. Pati yung Jeff mismo si Kuya. Ito mismo si Mama na siya ng handa ng pagkain. Tapos puta na si Mama, puta na si sa sementeryo. Nagbalik na si Mama galing sa sementeryo pa siya ng pauwi. Handa na sila lahat, nakalabas mismo yung nanay ko, pati si Ate Miguel, pati si Tita Pura. Hindi kasama si Tio Danilo kasi nagbabantay sila. Ito mismo kasama si Kakay. Doon na mismo sa kanyang bahay ng Kala Telma, ang dami naman daw dito. Sa case na lang, konti lang daw, biro lang. Ito na naghirapan natin sa kanyang birthday Kala Telma. Ito ang bahay namin ng Gulay Bughaw. Tapos na natin na i-house tour natin dito sa Kala Telma. Ito ang kanya mismo sa kanyang bagong sala. Ito ang mismo ng tabuhalan ng Santo Niño de Cebu. Tapos sa kanyang mismo ng kusina. Ito yung yung grotto na mismo ng Virgen Maria de Lourdes or Our Lady of Lourdes. Or mas kilalang grotto. Kakatapos na ako ng dasal mismo, nagpapumili sa kanyang kumain. Ito kasama nga itong ulam namin, dito yung chopsuey. Ito ang pangatlong ulit, yung lechon baboy. Ito yung kakain yun noong fiesta ng Santo Tomas Villanueva. Kaso nga lang diet lang eh. Tapos na lang kumain mismo ng carbonara, tapos na lang kakain na.
Holiday. Dahil na ko. Basuga na gina ako no. Resep.
Pagkatapos ng bitbit ng Kala Telma, kakasama ng binigyan ng birthday cake, nagbibitbit eh. Sabay-sabay natin ang kanyang kaarawan nila. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey! Birthday to you. Hey, hey! Happy birthday to you. Hey, hey! Birthday, happy birthday. Kaso nga lang wala kasi ng mano ng kandila nakablow. Bigla ko kasi nang hinaumulan kasi hindi nakatigil na kasi umulan eh. Napasaya na mismo sa Kala Telma, nagpauwi sila ng kanilang tahanan galing sa mismo sa syudad para sa pahinga namin. Pagkasing sila sila lang magsagawa ng catering para maglilipit ka na. Kaso nga lang tapos na ating kakainan namin or kanyang birthday mismo kala Telma. Bigla kasi napaalam sila si Mama pati sila kay nila at pakauwi po namin para matulog ka na. Thanks for watching, please like and subscribe.